Kain na.
4 days tayo din nagkita. May bakasyon ako, kaya may pasalubong ako sa'yo.
Ano naman yun? Jinalibee ka na nga eh.
Favorite ko to. Favorite mo rin.
Ano?
Wala mo.
Ayan, may McDo ka na nga eh.
Kakain. Ito, pasalubong ko sa'yo.
Ano nga? Ano yan?
Tere.
Dragon fruit? Lagot ka. Bulaklak pa yan.
Hindi ah. Tingnan mo nga kung bulaklak.
Kanino mo yan, ano, pinitas na pananim?
Sa ate ko. Oh.
Ay, pulang-pula.
Oh.
Ala.
Kinakain ko to doon tuwing umaga. Oh. Oh.
Uy, ang galing naman.
Parang bayabas lang. Ano na to, huling bunga.
Tikman mo nga. Ngiti ka nga. <laughs>
Huling bunga to, pero meron talagang malaki.
Kaliliit naman.
Meron talagang malaking pinitas si ate. Oh. Tingnan mo, ang laki. Kahapon niya yan pinitas. Wow.
Oh, wala. Bakit iisa?
Kasi pinagkakainan namin doon.
Mahal yan eh.
Ewan ko magkano kilo dito. 120 doon eh.
Bakit ikaw ang kumakain? Akala ko sa akin yan. Kain na. Tamis. Ay.
Sarap, di ba? Ang pula-pula, oh.
Wala na. Kinain na niya. Dragon fruit, guys.
Makatas.
Galing Mindoro.
Kain na tayo, man. Kain na kami.
Thank you. Kain ka na. Dito pa siya nagkalat.
Masama pa rin, ha.
Kain na. Pinagmakdo ko siya, guys.
Madami ang pasalubong sa'yo, oh. Oh. Puro banana chips yan.
<laughs> Okay na. Kain muna kami, guys. Bye. Bye na, bye.
Bye.
Saan ka nakakita? Nasa Jollibee siya, guys.
Pero ang pagkain niya, McDo. No hate, just love. Hindi, may Jollibee naman pala siya, guys. Ito. May Coke float naman siya.
Ano ito, Coke float yan?
Nalusaw lang. Jollibee naman kami, guys. Ayun, oh. So, pag sa amin, magkaibigan ng Jollibee tsaka McDo. Tinake out ko siya, guys, kasi umuulan. Akala ko hindi siya makakalabas. Mukhang gutom na gutom ang Mangyan, ah. Kumusta sa bundok?
Nangitim.
<laughs>